Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang interesado na rin naman nga daw po ang Miami Heat na makipag-agawan kay Donovan Mitchell. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang inoffer na nga daw po ng Utah Jazz si Lauri MARKANNEN sa Los Angeles Lakers. Kung inyong ang matatandaan mga katrops, kahit man nga binalak ng Miami Heat na magpalakas ng line-up ng nagdaang off-season sa pamamagitan ng trade ay hindi pa rin naman nga nila ito nagawa. Pero sa kabila nga niya na manage pa rin naman nga nila na manatili sa ikapitong pwesto sa standings ng Eastern Conference. Ngunit kahit na ganoon ay hindi pa rin naman nga sinasarado ng front office ng Miami Heat ang posibilidad na gumawa sila ng trade para makakuha sila ng isang superstar na makakatulong kina Jimmy Butler at Bam Adebayo. Sa katunayan, ayon nga sa pinakahuling inilabas na balita ng sikat na NBA insider, interesado nga daw po ang front office ng Miami Heat kay Donovan Mitchell na kasalukuyan rin naman ng questionable ang future sa Cleveland Cavaliers. Well, alam naman nga po ninyo na matagal na rin naman nga talagang target ng Miami Heat na makuha noon pa si Donovan Mitchell, sadyang nauunahan lamang nga sila ng ibang kupunan. At ngayon nang meron na naman nga silang oportunidad na makuha siya sa isang in-season trade ay sigurado nga na gagawin na ng kanilang front office ang lahat ng kanilang makakaya upang makuha ito mula sa Cleveland Cavaliers. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang inoffer na nga daw po ng Utah Jazz si Lauri MARKANNEN sa Los Angeles Lakers. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo ng nagdaang araw, ginawang available na nga po ng Jazz si Lauri MARKANNEN sa trade market ngayong season. Yes, willing na nga po sila na i-offer ito sa iba't ibang mga kupunan na naghahanap ng superstar katulad na lamang ng kupunan ng Los Angeles Lakers. Ngunit ayon sa ibinulgar ng isang NBA insider, iti-trade lamang nga daw po ng Utah Jazz si MARKANNEN kung makakakuha sila ng mga player na kasing level ng kanilang mga dating manlalaro na sina Donovan Mitchell at Rudy Gobert. And since wala rin naman nga daw pong ganitong player ang Lakers na kaya nilang ibigay sa Jazz ay olats na agad ang kanilang team sa agawan kay Lauri MARKANNEN. Kaya wala rin naman nga talagang pag-asa sa kanya ang Los Angeles Lakers ngayong season. Ibig sabihin, kailangan na lamang nga nilang maghanap ng mga bago at magagaling na manlalaro na kakayanin nilang makuha gamit ang kanilang kasalukuyang hawak ngayon na trade assets.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.